Please gather here now at the starting chute. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, go!
One today, after five or six years, bumalik ang Fun Run kasi nagkaroon tayo pandemya, malaking event, record tayo dito, more than three thousand runners, isang katutak ang sponsors na patuloy na sumusuporta sa atin, na nakikita mo, mahal pa rin ng mga tao at ng mga sponsors ng P B A.
Dito po sa P B A, ah, sulit po lahat ng entry ko kasi napakasaya. Ang ganda ng ruta, hindi, wa-, ibang-iba sa ibang mga patakbo, talagang sulit, maganda yung performance ng mga nag-organize po dito. Sa P B A, maraming salamat po, ang babait po nila, pati yung mga player nila, ah, approachable naman po sila lahat. Ah, maraming salamat sa grupo ko, Chillax Runners, Takbo Caviteño, sa mga nag-organize po nitong P B A Runners.
Masaya po and ang dami din pong mga competitors na lumaban para lang po maging masaya. Sobrang saya po na sumali po ako dito.
Yun nga pala, isang first time din yun sa fun run natin. Ang dami, ang daming, ang daming magaganda. Yung mga pets, mabilis pa tumakbo kaysa sa akin eh. Nung nag-press con tayo, sinasabi ni, ah, Chairman Ricky Vargas na maging mag-normal ang P B A. Ito, isa sa mga normal na ginagawa natin, out-of-town games, tapos magti-three conferences na tayo. So yun ang kagandahan nito. Aasahan po namin kayo next year na mas malaki at mas magandang fun run. Maraming maraming salamat. Kahit hindi kayo nakapunta, salamat sa suporta at sa mga dasal nyo.